Ah, totoo pala sabi ni Mark.
Huwag ka na pumalag! Ano? Huhulihin niyo ako? Kung hulihin niyo ako, pakulong niyo rin yung anak ko. Dahil marami na rin ninanakaw na pera dito yan.
Hindi makukulong anak mo dahil minor de edad pa siya at wala siyang ninakaw sa bahay na ito. At lahat ng perang binigay niya sa'yo ay galing sa akin para hindi mo na siya saktan.
Kaya pala tumitigas ang ulo ng anak ko dahil sa inyo.
Sige, dali na yan.
Tara na!
Tay!
Tara!